vật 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 Ma hao, ma hao, oh, ma hao. No, wow, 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 wow. nyaga, yoman, nyaga, no. wow, <laughs> no, no, No wow, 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 gatas wow, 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 Gatas wow gatas nan gatas guys gatas nan ang pangapi ni wak hindi pangapi pang gatas pang nuwak no be <laughs> wow namet <laughs> ah wow namet namet Nanet, oh, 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 no, wow, wow, wow. yes, wow. Wow. oh, oh, <laughs> oh, <gani. laughs> oh, kan nan, mangga, oo, mangga, oh, ah? oh hmm. atas lang mangga, Bagong gising. <laughs> ha? Siga. Yan. Ay, dugang ka pa? Ha? Sige ah. Ubusa ah. Inom naman si Uwak sa gatas. Ay. Ha? Pala inom si Uwak gatas. Mm Ala. Wala inom. Abi ni wag to ba <laughs> So, gita kaya nyan Gibuinan mo yung yagatas. <laughs>

Pak ah. Hmm. Hah? Mangga? Oh. Oh. <laughs> Biasa-biasa.